Binato naman ng bote sa mukha isang lalaki sa Tondo, Maynila. Pero siya pa rin ang inaresto dahil umano sa pagbabanta gamit naman ang balisong. Magbabalita si Dave Abuel.
Nag-uusap ang dalawang lalaki na ito na nakaitim at naka-gray sa kalsada. Pasado alas 9 ng gabi nitong Sabado sa Barangay 41, Tondo, Maynila. Dalawa pang kasama ng naka-gray ang lumapit sa kanila. Maya-maya kinuha niya ang boteng nakaipit sa kanyang shorts, saka ito'y binato sa mukha ng nakaitim. Napahandusay ang biktima sa kalsada habang dali-daling tumakbo ang tatlo. Kahit pasuray-suray, sinundan pa niya ang grupo. Umabot sila sa Barangay 42 at doon na nagrambulan. Bago ang insidente, lasing daw ang lalaking nakaitim at nakipagtalo sa kinakasama dahil sa pera. Nadamay sa init ng ulo nito ang mga lalaking nagiinuman sa labas. Ayon sa nambato sa kanya, dumipensa lang siya dahil lagi umanong may balisong ang lalaki at nag-aamok na.
Iniisip ko rin po, siyempre self-defense ko lang din sa sarili ko yun. Kasi may 29. Hinahabol niya ako na hinahabol. Yung ginawa ko, nakakuha ko yun ng bakal na nakapalagay na parang no parking po. Yun ang ginawa ko, pinampalo ko po.
Depensa ng sospek, umiwas na siya pero nakita raw siya ng kabilang grupo.
Doon na lang po ako sa isang tindahan bumili. Tapos yun, dumating na naman yung mga yan, doon na naman po yan hinagis yung bote.
Maharap sa reklamong frustrated murder ang lalaki. Para sa One PH, Dave Abuel, News 5.